Ang laki-laki naman ng bahay na ito. Nakakaduda. Hindi kaya drug lord yung si George. Pero ang mga muebles, ang sama, ang pangit. Medyo parang kulang sa budget.
Mama, baka naman pwedeng kahit ngayon lang. Tikop mo naman yung bibig mo. Hindi naman tayo nandito para makipag-away.
Hindi nga.
Oo, oh, pwede wag ka na magsalita.
Eh, sa pangit naman talaga eh, parang biglang yaman. Yung mga ganun.
At ano namang binabalak niyo, Giselle?
Nandito kami because I finally decided bebenta na namin sa'yo ang resort.
What's going on here? Is everything okay, Perlita?
Yes, it's okay. Pumunta lang sila dito para sabihin na gusto na daw nilang ibenta sa atin ang resort.
I will have my lawyer go to you and my secretary to fix all the paperwork. Now, give me the check and uh, let's go on with this.
Hindi ko na ho kailangan kausapin ang mga staff at lawyer nyo dahil hindi na ho akong interesadong bilhin ang resort ninyo.
Ha? Akala ko ba gusto mong bilhin yung resort? Ba't ngayon ayaw mo na?
Okay, ganito na lang. Ano ang makapagpapabago sa isipan mo para matuloy ang transaction na to kasi kailangan na talaga? Sabihin mo lang.
Meron kang pwedeng gawin para pag-isipan ko ulit kung bibilhin ko nga ang resort ninyo.
O, yun naman pala. Eh. Di sige. Gawin.
Halikan mo ang mga paa ko.
Perlita?
You must be freaking out of your mind! At ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit kailangan kong halikan yung paang yan na malay ko may eczema yan o alipunga pa, ha?
Nasa sa inyo naman ho yun eh. Kung ayaw nyo, di wag! Maghanap kayo ng ibang bibili ng resort nyo. Total, marami namang nagkakandarapang bilhin yon, hindi ba?
Wait! O siya, sige. Gagawin na ang gusto mo. Giselle, kiss mo paa niya.
Bakit ako? Eh gusto niya ikaw. At saka diba, pinagawa mo rin kasi sa kanya yan noon.
Alam nyo, ang aarte ninyo. Halikan nyo lang yung paa ni Nay Perlita, may fifty million na kayo. Pwede wag na kayong juicy.
Ano, madam? Gagawin mo ba o hindi?
Mama, para kay Ziggy. Hindi naman ito para sa atin eh.
Baho ng paa. May mga ingrown pa. Nakakadiri, bigyan mo mga dali.
Wala akong gabi.
Wala ka talagang silbi. Halikan ko na paa mo. Bigyan mo na sa akin yung fifty million. Kailangan ko na bumalik kay Ziggy.
Nako, madam. Baka nagkamali ho tayo ng intindi. Ang sabi ko, pag-iisipan ko ho kung bibilhin ko pa ang resort ninyo. Pero nakapag-isip na ako. Ayoko na ho talagang bilhin eh. Pasensya na.
Napakawalang hiya mo!
Mama, tama na.
Pinaglaruan mo ako? Eh, luka-luka ka pala eh!
Perlita!
Alam nyo, hindi naman kasalanan ni Nay Perlita na mga utu-utu kayo.
Perlita, bakit mo ba ginagawa to? Sinunod naman ni Mama yung gusto mo, ah!
Napakawalang hiya mo. Babalikan kita, hindi pa ako tapos sa'yo, ha?
Tama na, Mama. Tama na ho.
Sorry, I think you guys may leave now, please. I think we are done here.
Yes, dude! We are living!
Halika na, Mama. Halika na.
Please.
Walang hiya ka, Perlita. Humanda ka sa akin, babalikan kita.
Tama na, Mama.
Hindi pa ako tapos sa'yo.